Ayan, tanghalian na. Ulam natin itlog. Tsaka hotdog. Siyempre, meron sabaw. Pinapaitan.
Asan yung maliit na mga ano ito? Pasok mo sa loob. Para bukas isalin na lang. Sa loob mo ilagay.
Tanghalian na. Anong oras na?
Tanghalian na talaga. Ano, oh, 11 na eh.
11 na po. Kaya kailangan mag-lunch na para hindi gutumin.
Basta narinig ko yung ulam kanin, 11 na yan.
Kain, kain. Oo, ayan.
11 yan. Pag nagsisigaw na siya 11 ng ano, ulam kanin, pauwian na.
Ulam kanin, sabi.
Kami naman uuwi na, siya naman simula. Last stress pa lang, dito na kami. Ipatong mo pa yan, hindi kaya. Ayan. Tapos ilalagay dyan. Yung kawali pa, ilagay mo.
Chili oil, oh. Grabe. Dami. Namantika na sili. Pag wala kang gaano pera, dito na may budget meal. Sarap. May sabaw pa na ano, papaitan. Buti naabutan ko kayo. Paligpit na kayo, ano, Nay?
Oo, liligpit na ako.
Grabe, naubos ko pala yung kanin na marami, oh. Akala ko hindi ko maubos.
May binalot pa akong sabaw.
Sarap yan. Higup-higupin.
Swerte mo, sa'yo lang ang tira. Kasi na ako nagbanana ko, kaya maaga kami. Papa, yung mga takip, isiksik mo kasi nililipat sa motor.
Dito mo pa ilagay yung mga takip, oh. Sa loob. O yung kalan, hindi mo pa isiniksik yung kalan, ah. Diyan yung mga takip. Oh, hindi pa rin yan.
Maaga ka ata kayo uuwi, ano nanay? Maaga na ubos?
Oo, maaga naubos yung ano. Mayroon kasing nag-order-order ng ano sa ospital.
Hmm.
Yung ganyan.
Eh, mabilis maubos talaga pag ganito.
Oo. Hindi, bumili siya yun kahapon. Ngayon, binalikan niya ako.
Hmm.
Bumili siya ng 5 box. Tapos dinuguan.
Hmm.
Na ano niya siguro na mura. Doon sa ospital yun eh.
Ubos.
Mahal yun talaga doon eh.
Dami ito kanina, oh. Kala ko di maubos yung kanin.
Di ba? Sinta daw doon eh.